Siya ba yung nawawala mo kambal?
Long lost, long lost brother.
Puntahan natin, puntahan mo, puntahan mo. Ah, hello po. Hello po, ito kakambal niya, nakaitim din eh. Ito na! Ang kambal ni! Ay, Agatha! Ah, ano masasabi mo may kakambal ka, Agatha? Nahanap mo na.
Kaya nga eh.
Bakit? Matagal na ba to? Matagal na ba nawala, nawawala siya?
Paparehas ko ba daw?
O, sige. <laughs> Sabihin mo, sabihin mo. Kung taga Calbayog ka, sige, sige, sige. No, bibig ko, bibig. Sige, kung taga Calbayog ka, sige. Ah, sige.
Game, game, game.
Sige.
Bueno, bueno, bueno.
Ano siya? Nahanap, ka, nahanap kasi niya, nahanap na kasi ni Agatha yung kakambal niya.
Di ka, di ka.
Okay. Sige, sige, sige. Kung Calbayog ka,
So, sa kaya iyo nga mga pagbiniling nga di sa Calbayog, yan na lang kumita nga may nga yan kakambal. Sa tanan nga mga kapareho namon nga gwapo, ayaw kang gawod. Be proud kung sino ka. Kung taga Calbayog ka,
Hain man kami.
yan ah.
<laughs>